No.
Do you like go to
Yun, shout out sa inyo lahat.
conversation about someone that they know that has passed away?
Ah, tatagay muna tayo.
Yeah, maybe.
Linggo ngayon, pamparelax.
Except for I don't know.
So, sound trip muna tayo.
To uh, Romeo and Juliet. Same character. All right, we gotta wrap this up. I'm going that seems like the most useful ability.
Paminsan-minsan naaalala
You'd rather go to for an extra year.
pa rin kita.
Pretty good things about prison.
Kahit ngayon mayroong nagmamahal na ngang iba.
Some, some white collar with a bunch Um, but yeah, no, she's going to a nice prison that's gonna have like a tennis court. It's gonna have pretty good lunches.
Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik.
The
At para bang nariyan ka pa sa aking tabi.
I sometimes I catch him just
Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo, naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan ang larawan mo,
Toyota.
Unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nga sa'kin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon,
Ilan ka ba ta time? Four!
isipin mo ako kahit paminsan, minsan lang.
Four! Hindi, kanina ka pa baka mga two. Two. Baka, di di ba si Yun nagsimula eight?
Would you rather live in luxury penthouse or own
Uy, yun.